Yun, magandang araw mga bossing. Pakita ko lang po yung mga available natin na PCP. CO2 rifle, wala na tayong available. Yan. Kokonti na lang po yung mga stock natin. Yan, konti na lang. Pakita ko yung naghahanap po ng ibang brand. Kung wala po dito, wala po tayong available mga bossing. Bali, ito na lang po yung available natin. Ito, JBC, hindi na available. Papalagyan ko lang ng barrel, meron na may-ari. Dumating na yung mga barrel natin na MT-16, lalagay na natin dito. Tapos, babanggitin ko po ang presyo mga bossing ha, para po yung iba nagko-comment, nagtatanong kung how much. Ngayon po, babanggitin ko po. Minsan sinasabi ko na yung presyo, meron pa pong nagko-comment na how much. Mas maganda po, rekta po kayo sa message, FB Messenger. Ay PM nyo po ako, Mandap Sporting Goods. Sa mabilisang usapan o tawag po kayo sa aking number mga bossing. May isa pang available nito mga bossing. SPMC PCP. Yung isa kay Darius. Ito, dalawa yan kay Darius, yung isa kay Sir Darius. Big Boy Tank, caliber 22 regulated, frame type, hammer type. Ayan. Yan. Ang price nito, 35,000, complete set na mga bossing. Unit, silencer, scope, PCP hand pump, and dalawang box na bala. Ito, hindi na din available. Kay Sir Lolo to. Yan, pangalawang unit na kinuha sa atin ni Sir, ay pangatlo ni Sir Lolo. Yan, kay Sir Lolo. Galing ako kahapon sa kanila mga bossing. Tapos may pinagawa siyang unit. Pakita natin yung pinapagawa niya na unit mga bossing. Hindi na available ang set nito, 28,000 complete set. Unregulated SPMC PCP. Ito nakuha na ngayong araw lang mga bossing. Nag-iisang CO2 rifle manlapat. Complete set nito 19.5. 19.5 scope, CO2 tank, dalawang box na bala, silencer. Yan. Nag-iisa na lang pero nakuha na po. Wala nang available na ganito. Ito kay Sir Darius. Ito available to JBC. Compact siya. Naka CF tank, Taiwan regulated, folding, kamagong wood stock, T6 receiver, MT-16, barrel, 16 inches, 16 grooves. Yan.
Yan. 50K, unit and silencer only JBC. May nagsabi, nag-comment, yung sa kuya niya daw, 35,000 lang JBC.
Labo. Red.
Iba-iba po yung presyo ng JBC mga bossing. Depende po sa nakalagay. Meron kasing JBC tube tank, steel tank, T6 tank, ito carbon fiber tank, at depende sa barrel na nakalagay mga bossing. Kahit rumekta po kayo, sabihin ko po ang address ng JBC, Bustos, Bulacan po, pagtanong nyo. Yan. Kahit rumekta po kayo, maghihintay pa po kayo ng 6 months to 1 year. 50,000, tapos yung stainless nila, 55. Yan. Ang JBC, ganun po ang presyo. Kahit rumekta po kayo mga bossing, kahit hindi kayo sa akin bumili, punta kayo sa Bustos, Bulacan, pagtanong nyo yung JBC para po malaman nyo po yung presyo. Ito, pinaparaffle natin. Ilang pang slot yung available dito?
King 21?
21 slot pa yung available slot dito. Yan. MD, 7 liters tank, mahaba siya mga bossing. Naka-shrouded siya, 23.5 inches barrel. MSG. Ayan mga bossing, 650 per slot. Pistol rifle, magkano pistol rifle? Parapol natin.
290.
290 pesos, pistol rifle. Meron tayong parapol. Sabay po yan, hindi pa po puno mga bossing. Yan. Ito hindi available. Yan. Tapos ito hindi na din available to. Binubuo ko na. Bayad na to mga bossing. Naka stainless solid yung barrel nito. Solid po na 304 stainless yung barrel. 58 liters tank. Yan. Lalagay ko pa yung handle tsaka yung railings dito sa baba para malagyan ng bipod. Yan. Complete set to. Kinuha sa atin ni Sir. May kasamang Discovery Scope. Nagkakahalaga ng 7,000 yung scope. Ang barrel nito, 12.5 na mga bossing. 12.5 solid stainless. Local made. Pag Lothar, Walther na stainless solid, 20,000 po ang bentahan. Ang presyo. Tapos,
Bebe, Ray, dito na yung pagkain mo, anak.
ito, meron pa tayo dito, brand new.
Ray, Ray. Sisoy, halika na dito.
Ayan. Naka MT-16 barrel din siya, 12 inches hanggang dito. Yan, threaded. Bali yung barrel nito, 12 inches lang po. Nandito.
Yan, folding. Bagong maker, taga Angeles po, si Sir Mer.
Re, kain ka na anak ko.
Sinubukan natin.
Nakain ka na.
Ayan. MGPCP.
Ah, bibis ka?
MGPCP.
Bibis ka.
Ayan. Maganda din siya, smooth din ikasa, smooth din yung trigger. Okay din naman po siya, yung quality niya, okay po. Naka 12 inches MT16 barrel, naka CF tank, Taiwan CF tank. Maganda to pag rat patrol, siguro mga 30 to 50 kaya pa nito. 30 to 50 meters, kaya pa tumama kasi 12 lang yung barrel nito, 12 inches lang. Presyo, ang presyo nito kung kukuha ka sa maker, 36, hindi naka CF tank. Ito naka CF tank. 36 yon, unit and silencer, naka ordinary tank lang siya. Ngayon, pinalagay natin CF tank. Siguro isasagad ko to ng dapat 40, siguro hanggang 38 mabibigay natin. Unit and silencer. Ayan, folding siya. Tapos meron pa tayong available na isang GC Mag. Nag-iisa na lang po mga bossing. Nag-iisa na lang GC Mag Mobile 55K. Kung ayaw mo maghintay sa sobrang haba ng pila, 55K, walang barrel yun mga bossing. Fixed price tayo. 55K, walang barrel. Ito, pinaka the best. Pinakamalupit na PCP. Kahit mga FX Impact na mga kakilala ko na ko-competition, binenta yung mga FX nila. Puro naka GC Mag. Maraming model yan. V1, V2, Mobile. Ito Mobile. Meron pa Magnum, tsaka yung Magnum Gen 2. Yan. Basta GC Mag, hindi bumababa ang presyo kahit second hand mong ibenta yan. Kahit tubuan mo pa, pwede yan. Dahil pag sinabing GC Mag, super quality. Pinakamagandang at pinakamalupit na PCP na hinawakan ko. Ayan. Kahit yung mga iba naka-FX, nagpalit ng GC Mag. Pero nasa buyer pa rin yan mga bossing. Para sa akin lang yon kung anong gusto niya. Yan. Wala po sa akin, nasa inyo pa rin yun. Pero ako, pinakamalupit na brand, Dito wala akong masabi. The best. Yung iba naka side lever na ng multi-shot, pinapalitan pa nila ng ganitong brand dahil napakalupit po talaga nito mga bossing.
Lapit ka na ba yan ah? Kumain ka na?
Inline adjustable regulator. Yan, inline yan mga bossing.
Yan ah, subukan.
Ang regulator, tingnan nyo, ganun lang. Maikli siyang tingnan, hindi siya hahaba. Kasi pag yung Taiwan, umaaba, yung bote mapupunta doon. Tapos yung pinapa gawa sa atin ni Sir Lolo, ito, pakita ko mga bossing. Yan, RAW, PCP, yan. Air weapon, napakamahal na PCP. Kaya lang po yan. Ito, binili ni Sir, 350. Napakamahal.
Kain ka na, bebe na.
Tapos, kinahoy. Bakit ko nasabing kinahoy? Hindi na to yung urig tank. Kasi ang RAW PCP, yung air weapon, carbon fiber tank yan. Ngayon, pinalitan ng Taiwan tank na ordinary. Tingnan nyo, hindi lapat oh. Yan. Tapos, wala yung butt plate niya dito.
Love.
Yung butt plate niya adjustable, wala din. Binili ni Sir Lolo to. Si Sir Lolo, magaling sa barel, mahilig sa barel. Kaya lang dito medyo naloko si Lolo.
Kain ka muna, bebe.
Yan. 93 years old na po si Sir Lolo. Pumunta dito, bumili ng dalawang unit. Ngayon, pangatlong unit niya to. Ibibigay niya lang yan, sa mga kasama niya sa bahay. Yan, pangre-regalo niya lang. Ito, binili niya 300,000. Yan, may nakausap tayo at may nag-comment. Ang presyo nito, pagdating dito sa Pilipinas, mahal po talaga yung RAW PCP eh. Mahal talaga. Pero pag sa US mo binili yan, siyempre, pag sa US mura, pag dinala mo dito, magbabayad ka ng tax, yung mga seller, tumataas, halos dumodoble po yung presyo. Pero pag binili mo sa US to, 131,000 lang.
Mainit pa, bebe?
Hindi kasama scope ha. Naka Lothar Walther Polygon siya na tinignan ko yung barrel, parang solid stainless. Yan, bentahan ng ganitong barrel dito mga bossing, 20,000 na. Ito, 131,000 ang bentahan sa Amerika. US made kasi yan mga bossing eh. Made in USA. Siguro pagdating dito, mga 200 to 250, alam ko eh. 200, mga ganyan, 200 to 250.
Ang ganitong setup, may hard case na siya. Kaya lang ito, wala na yung, hindi na urig yung tank, wala pa yung plate butt pad niya na adjustable, wala pa yung pasukan ng railings dito para malagyan ng bipod. Yan, wala siya. Ang scope sira. Ang scope niya, yan oh, Viper. Ang bentahan dito, alam ko, ang Viper nasa 35 to 40K. Pero yan, pag binili mo sa US, nasa 20,000 lang brand new. Ayan. Pag in-import mo kasi yung ano, magbabayad ka ng tax, tumataas pagdating dito sa Pinas. Yan. Pero sa 300K na bili ni Lolo, medyo lugi po siya. Second hand niya po binili yan mga bossing. Yan. Yung nagbenta daw, tapos iniram, hindi ko alam kung iniram. Tapos binalik after, hindi ko matandaan po yung sinabi ni Lolo nung 3 months o after 6 months binalik. Pagbalik, wala na yung mag. Yun, wala na yung hard case, wala na yung kasamang scuba tank. Yan, hindi niya matandaan kung ito yung tangke. Pero ito, hindi na stock to. Kinahoy po yung unit mga bossing. Hindi na pumuputok. Yan, walang hangin. Pero napakalupit na PCP ito. Isa to sa mga pinakamagandang PCP air weapon. Yan, Rapid Air Weapon RAW. Mahal po talaga ang bentahan dito sa Pilipinas. Kaya lang sa halagang 300, medyo mahal po yung kuha. Tapos kinahoy pa. Yan. Yan, i-repair natin. Hanap natin ng ano, mag, tapos overall natin para magamit ni Sir Lolo. Yan. Tapos yung unit ko, ito unit ko, di ko nabebenta.
Oo, kapirano, marami?
Talagang hindi ko nabebenta to mga lods.
O, lagyan mo dito.
GC Mag din siya na mobile.
Let's go.
Lalagyan ko siya ng Lothar 177 Smooth Twist. Yan.
O, konti na lang, konti.
Ito. Ayoko na magbenta ng pang-personal ko. Kasi minsan nagyayaya mga tropa, wala tayong ginagamit. Kaya ito, tatabi ko na. Pag may nag-offer na magandang presyo, hindi ko tatabi. Ibebenta ko rin. <laughs> Pero ayan, kung walang mag-offer na magandang presyo, siyempre. Pero sa ngayon, hindi ko ipopost yun. Ganito lang yun mga bossing. Ganito lang. Same model. Ganito. Siyempre, depende sa barrel na ilalagay mo kung anong gusto mong Barrel. Kung gusto mo, ang ganitong barrel, bentahan dito. Yan, 17. Wala pang silencer yon. Smooth twist na Lothar Walther barrel. German. Yan, mga bossing, sinabi ko na po yung presyo, mga lods ha. Tapos ang Facebook ko, Mandap Sporting Goods. PM nyo po ako, pag-usapan natin. Pero may mga parating tayo, SPMC next month, puro mga long tank, bolt action, CO2 rifle. Pero pwedeng gamitan ng PCP hand pump. 1-2 PSI lang pwedeng ilagay. Yan. Ang set nun, kung kasama PCP hand pump, walang CO2 tank, 19,000 po. Unit silencer, scope, PCP hand pump, fittings. I-check na natin yung groupings bago padala. Barrel. May nakakuha sa atin dalawang barrel, MSG barrel. Sinubukan sa 75 meters. Iisang butas. Yan, nag-chat sa akin si sir. Napakalupit daw nang nakuha niyang barrel sa atin. Pakita ko barrel mga bossing. MSG barrel mga bossing, 23.5 inches, choke barrel, 12 grooves, solid steel. Yan, choke. Pag sinabing choke, medyo masikip siya sa dulo, sa labasan ng bala. Tapos walang groove dito. Yung groove niya mula dito hanggang doon. Yan. Size, sakto dito, imported na pellet. Nasa inyo na kung anong gamit mong pellet, local o imported. Kung local, pa chamber mo lang dito kung ano ang brand na gagamitin po. Pero sinubukan to sa local pellet, sinubukan ko na din. Napakalupit tumama at yung isang nakakuha sa atin taga Ilocos, 75 meters, isang butas lang daw. Yun. Sobrang saya ni sir dahil napakalupit daw tumama ng barrel na kinuha sa atin. Yan. Ang presyo nito, 5,500 free shipping na mga bossing. Ihingi lang ako ng down payment na 500, yung 5,000 COD natin. Sige po, Facebook ko po, Mandap Sporting Goods. Tawag lang po kayo o PM nyo po ako sa mga gustong magtanong ng mga unit. Sa ngayon, yan lang po yung available na pinakita ko. Kung wala po dyan, wala po tayong available. Bakit wala tayong Indo? Indo, PCP, meron pala akong kausap mga bossing. Pinagpipilian niya Indo o yung local na JBC.
Yan. Kinuha niya yung Indo dahil maporma. Ngayon, nasira. Tatlong maker na yung pinuntaan niya, hindi tinatanggap yung Indo. Ngayon, nag-PM sa akin, baka pwede ko daw gawin yung Indo PCP niya. Kako, kung kanino nyo kinuha yung unit, kung bago pa lang nasira, sabihin mo do sa pinagkuhanan mo na seller. Ngayon, yung mga tatlong maker na yon, tinanggihan dahil daw mahirap gawin po yung Indo.
Ubusin mo na ito na, konti na lang, konti na lang.
Sa totoo lang po, nag-Indo din po ako, trinay ko.
Di kita paparoon cellphone pag di mo gusto.
Yun po, napakahirap gawin, madaling masira.
Ubusin mo na to.
At
Ubusin mo na, konti na lang. Pairam kita cellphone pag
tinatanggihan po ng mga maker, gunsmith dito sa atin.
konti na lang, nak.
Yan. Pero maporma at mura. Hindi ko lang alam bakit ang mga local made medyo mataas po talaga magbigay. Pero meron naman pong mga murang mga PCP. Pero sa quality, siyempre mas mahal, mas quality. Sa Indo, kung sa akin po kayo magtatanong, wala po tayong Indo, pwede po kayong maghanap sa ibang seller. Pero hindi ko po sinasabing pangit talaga o hindi maganda ang quality. Para sa akin lang po yun. Kung talagang gusto nyo ng Indo, gusto nyo yung forma, nasa inyo po yun kung ganun pong PCP. Pero kung akong tatanungin, local made, madaling gawin. Madaling ayusin. Ang Indo, maganda ang forma, mahirap i-repair, mahirap ayusin. Pero mura. Siguradong mura. Sa presyo kasi wala tayong magagawa dahil mataas na po yung kuha natin dyan. So, siyempre, tutubo pa tayo. Pero pag kumuha ka sa maker, mababa. Siyempre, alam nilang reseller tayo, wholesale po yung binibigay na price. Yan. Kahit rumekta po kayo sa maker, mataas po talaga. Halos same lang po sa amin. Hindi naman po kasi babagsak presyo yan kung isa lang o dalawa yung kukunin. Pero ito medyo mataas. Pero ako na nagsasabi, pinakamalupit na PCP, GC Mag. Yan. Sige po mga bossing, maraming salamat po.